Hindi kompleto ang almusal kung walang sinangag sa hapagkainan. Pero sa Baguio City, hindi lamang isang cup ang inihain, kundi higante at malasapin-saping sinangag. Ito'y handog ng Hotel and Restaurant Association of Baguio sa pagdiriwang pa rin nila ng HRAB Week. Ang sinangag mayroong 15 flavor. May binagoongan, delikado fried rice, paella at iba pa.
Ang fried rice parang, or rice in general, araw-araw na kasama yan sa hainan ng ating mga pamilyang Pilipino, di ba? So ngayon, sinowcase lang natin yung iba't ibang klase na pwede natin lutuin. Imbis na just steamed rice, so hinaluan natin ng iba-ibang mga ingredients para ma-appreciate din ng mga bisita natin dito at saka parang all-in-one na siya. So nandun na rin yung ulam, nandun na rin yung fried rice, kompleto na ang kanilang pang lunch tong umagang ito.
3, 2, 1! Natakam ang lahat nang ipakita na ang giant fried rice sa publiko. Mayroon itong laki na 28 feet diameter at inihanda ito ng 12 mga hotel at restaurant sa Baguio.
Prepare to kagabi. Steam, para nagluto ng kanin. And then kaninang madaling araw, sangag. Fried nila lahat yan. Ganyan yan.
1,600 kilo ng bigas ang ginamit sa pagluluto nito. Nagmistulang piyesta naman ang loob ng SM City Baguio nang ihain na ito sa madla. Ang magkakaibigang ito mula Nueva Vizcaya, solved na ang baon for whole day na pamamasyal sa Baguio.
Since first time po namin to, baka next year nandito po ulit kami. <laughs> So thank you, HRAB, for allowing us to experience this kind of one-of-a-kind momentous occasion po dito sa Baguio.
Ganito pala, maraming food.
Paraan ito ng Hotel and Restaurant Association of Baguio upang magbigay pasasalamat sa taon-taong suporta ng publiko. Taon-taon na kung magkaroon ng libreng pagkain ng HRAB, pero mas naging espesyal raw ang pagdiriwang ngayong taon, lalo't binigyang pagkilala ang higit sa 10 milyong katao na nagtatrabaho sa agrikultura.
Well, ina-acknowledge natin yung mga farmers natin are important people who provide food security sa atin mga Pilipino. And acknowledging their efforts sa pagtatanim, sa pag-harvest, and providing the day-to-day needs ng mga Pilipino ng rice.
Panahon pa ng Sui Dynasty sa bansang China nang unang ihain ng fried rice at simula noon, naging comfort food na ito ng karamihan. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.